Nahuli na yung nagtitrip ko, AG, malaking tao!
Tara, Jericho, punta natin. Bilisan natin, uy.
Tara. Tamo na yun, oh.
Oh, ano yun?
Kuya Uy, huwag ka na makialam dito.
Isa, ano?
Ayun nyo na nga sa akin, oh. Mga natitrip sa akin, oh.
Asan? Jericho, ready ka na?
Kaya tara na.
Tara, sundin na si YG.
Tara na, anong oras na yun? Malakaw na yun.
Uy, ano yun?
Kuya, kuya, kuya!
Ano yun?
Nahuli na yung nagtitrip ko, AG, malaking tao!
Ano nga? Hindi maintindihan sinasabi mo.
Nahuli na yung nagtitrip ko, AG, malaking tao!
Malaking tao?
Oo, puntahan nyo na doon ngayon na! Tayo doon!
Eh, kagrupo niyo, ba't hindi kayo
Ay, bilisan nyo, punta
Eh, malaking tao nga yung babata namin eh.
Tara, bilisan nyo!
Paano nyo nalaman?
Kami na pupunta. Huwag na kayo sumama, maiwan kayo.
Doon tayo kumain muna sa loob.
Hoy, doon kayo sa... Anong kumain sa loob? Doon kayo sa labas. Doon sa kabilang bahay.
Wala Almusal, di ba?
Labas! Bigla-bigla kayo pumapasok ah.
Kami! Yun ang anong yun.
Tara, Jericho, punta natin. Bilisan natin, uy. Mabuti na maaga tayo dito para alam natin, di ba? Ayun, oh, school nila YG, no?
Bantayan agad natin.
Para bantayan agad natin.
Oo, para alam natin kung saan lalabas.
Tara tayo. Sabi mo sa akin pag nandyan na, maaga tayo eh. Dito tayo sa tarima nila, magbantay tayo dito ha. Kasi baka mamaya magkagulo yung mga yun.
Oo, dito nga tayo. Oh, tamo na yun, oh.
Oh, ano yun?
Kuya Uy, huwag ka na makialam dito.
Isa, ano, bakit?
Eh, kasi tiga mo, ayun yung tinuro na sa akin ng mga homies ko.
Ano?
Ayun nyo na nga sa akin, oh. Mga natitrip sa akin, oh.
Asan? Oo, dito ka lang, dito ako kakausap. May mga kasama ka pang mga Teka, teka lang, teka lang.
Taba-taba pa, bunjing. Dito ka mukha ni Big Boy.
Ay! Uy!
Kasi ang lakas, lakas po kasi niyan mag-trip ni YG, pinagtatalo ng mga bag namin dun sa school.
Ah, so gumaganti ka lang?
Opo.
Eh, yun naman pala, YG, gumaganti lang. Ikaw pala una nagtitrip eh.
Eh, malamang, mayabang yan eh. Siya nga yung unang-unang titrip dyan eh.
Oo. Sige, subukan mo, subukan mo, subukan mo, subukan mo.
Ay, mataba ka.
Huwag ka magulo, huwag ka magulo. Boy, ganito na lang. Dito nga tayo, tumatahol yung aso eh. Boy, ganito na lang kasi ano eh, naiintindihan naman kita. Ay, ang kulit na ito. Hingi ka na lang pasensya kay YG, ha?
Ay, huwag ka dito ah.
Hoy, YG, halika rito.
Naabangan ko dyan ah.
Tigil mo muna yung bibig mo, halika rito, may sabihin sa'yo. Ano yung sabihin mo kay YG?
Sorry, YG.
Hindi ako tumatanggap ng sorry mga kupal.
Shh, uy, uy, uy.
Kalma ka lang.
Uy, humingi. Ikaw nga. Ikaw nga.
Pati mga homies ko nasisisi dyan eh.
Eh ba, yung mga bag niyo ba, tinatali din?
Opo, kuya, tinatali po yung pagpuno.
O, kita mo? Kita mo?
May mga nagsusumbong pa.
Kita mo?
Ay, oh, sino yung mga nangunang
Oh, wag ka magturo, wag ka magturo, wag ka magturo, wag ka magturo. Shh, wag ka magturo.
Kupal na yan, hindi ko tatanggapan ng
O, ikaw, palalayasin kita pag hindi ka nagsorry di. Magsorry ka.
Ang taba-taba niya, ayoko mag-sorry ka mukha ni Big Boy eh.
Kabuka ni Big Boy, bastos ka talagang bata ka. Huwag mo na lang ano yun, yaman mo na. Wag, basta walang away ha. Okay naman na, nagsorry. Shh. Ay, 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 ikaw pasaway ka talaga eh.
Kalma ka dito ah.
Humanda ka sa akin sa bahay ha. Kasalanan mo pala eh.
Eh, siya nga may kasalanan siya.
O, tama na. Uwi na, uwi na, uwi na kayo doon. Uwi na kayo doon. Sige boy, tama na, tigilan nyo na yun ha. Ha?